Good morning, good morning. Mga unta.
Mukhang madali lang siya. As in, napakasimple.
Paksiw, isda.
Pero may mali.
Paksiw na
Parang pang grade one lang. O, diba? Tingnan nyo. Ipa-park yung mga sasakyan.
barilis. Hinatag sa ako sister.
Park natin yan dyan. I-park natin yung ikatatlo. Pero tingnan nyo yung ikaapat. Saan dadaan? Nakaharang Ayan o.
Parisag kape.
O, diba? Tapos unahin natin yung blue, diba?
Lumpia.
O, ganyan. Park mo yan dyan.
Good morning mga karils.
Tapos i-park natin.
Pahinay na, sorry, pahinay.
O, diba?
Kaya video ko.
Mababangga kasi hindi mo ginalaw. Hindi igalaw natin. Diba?
Alam niyo mga langga,
Tapos yung orange.
bigla na lang nawala yung violation kong unoriginal content. Bigla na lang nawala. Pero walong buwan muna bago nawala ang unoriginal content kong violation. Hindi ako makapaniwala. Tapos ngayon, na-monetize na ako ng bonus. Hindi ako makapaniwala mga langga. Pag nag-upload ako ng mga video ko, may isda na kaagad. Sobrang saya ko langga.
Pagpayo-payo ko sa arte ba niyo? Payo ko mo.
Hindi ako makapaniwala. Thank you, Mamita.
Ah, buhay ko ka to na.
Sobrang saya ko talaga. May mga isda na yung video ko. one hundred plays lang. May isda na kaagad. Sobrang saya. Kaya huwag kayong magsawa sa kaka-upload ng mga video. Kasi may kita pala. Thank you and good morning. Mga unta ninyong tanan. Mga una ba mo? Paki-follow naman po sa Y T ko po. Saka sa paki-like, share naman po and comment. Thank you. Good morning. Happy weekend.